So hello guys, good morning. So welcome back to my YouTube channel. This is AutoBoyz Zone. So mayroon tayong ginawa dito na Bajaj, Kawasaki Bajaj one two five. So ang issue nito guys, una guys ay mausok. So ginawa na natin yung tambutso. Yan, pinutol natin ito at uh, nilinis at nilagyan ng carbon fiber wall. So okay na siya guys, hindi na siya mausok. Ang problema lang nito guys, kung bakit eh, binuksan yung makina, binuksan natin dahil may kakaibang tunog sa loob ng makina. May kakaibang tunog siya guys. So yan yung uh, gagawin natin ngayon. At uh, binuksan na natin, hindi natin naipakita sa inyo kung paano binuksan. Isa-isahin natin yung parts. So kung dito titingnan ninyo, uh, mayroon na siyang gasgas. Yan, pero hindi siya ganun kalaking gasgas guys. So konti lang yung gasgas, pero nagkaroon na siya ng gasgas. Yan, ilawan natin, parang hindi makita para mal maliwanag. So yan, ito yung piston bore. So mayroon na siyang gasgas, pero hindi ganun kalala yung gasgas niya. Yan, hindi ganun kalala yung gasgas. Yan. So na-check na natin to. Ngayon, yung uh, check naman natin ay yung ano niya, piston uh, valve. So marami na siyang carbon dahil paunti-unti nagsusunog siya ng langis. So nagsusunog siya ng langis unti-unti.
At uh, itong uh, intake ay exhaust, stuck up na oh, hindi na bumabaon, nakaangat na. So singaw ng konti rin to. At uh, nagsusunog ng langis ng konti. So saan yung langis na nagsusunog? So dito yun. So yung guide niya medyo pudpud na rin, pero hindi ganun kalala. Pwedeng palitan, pwede rin uh, pagtiyagaan pa, kasi hindi naman ganun kalala yung pudpud niya. Ngayon, yung chain naman niya ganun rin. Uh, medyo maluwag lang ng konti, pero hindi ganun kalala. Pero ang ano nito malala, itong compression ring ay ito, mga piston ring. Nag-stack up to nung uh, tinanggal ko. Nag-stack up, ginalaw ko lang yan kaya umangat. Pero itong uh, oil ring, ito talaga nag-stack up, hindi na gumagalaw. So yan, kaya nagsusunog siya dahil hindi na rin siya makasealed yung piston ring, kaya nagsusunog siya. Tapos may clearance na rin yung connecting rod. Ayan o. Ayan o.
Pangaan ako.
May clearance na yung connecting rod. Yan. Laking clearance oh.
Ah,
Yung radial clearance niya kunti lang, pero ang ano niya, clearance sa side, ang laki. So yan, dito nanggaling yung usok na konti kasi nagsusunog ng langis. Tapos dito rin yung tunog nanggaling. Tapos ito, maluwag ang spring, maluwag. Baka nag, nag ano na, compress na yung spring nito, maluwag na. Kasi yung tunog nito guys, pagka uminit yung makina, dalawa tunog dito sa mga balbula tsaka dito sa may makina. So ang dahilan dito sa balbula, itong spring na maluwag. Sa sobrang tagal na kasi nito, four years na. Ever since hindi pa ito nabuksan, hindi pa na-repair. So maingat yung may-ari nito. Kaso uh, may hangganan yung parts. Itong spring maluwag, kaya may kakaibang tunog. Tapos ito, stuck up na piston ring. Tapos ito dito, Yung uh, connecting rod bearing, mayroon ng uh, play. So yun.
Pa yung ating
Yun lang guys, may share ko sa inyo. So nakita na natin yung dahilan kung bakit maingay sa taas itong valve spring. Nakita na rin natin kung ano yung dahilan ng uh, nagsusunog ng langis, stuck up na valve, at saka ito piston ring stuck up. Tapos yung tunog din sa ilalim, yun yung sa connecting rod bearing, may abnormal clearance na. So itong uh, ano niya, parang nakaranas na rin to ng uh, overheat, oh. Sunog yung ano niya, connecting rod. So yun lang guys. Uh, papaalam natin to sa may-ari at uh, quotation na natin yung mga parts na kailangan. So dito sa spring, pwedeng i-remedy, lagyan ng washer na uh, akma dyan para sumikip. Dito pwedeng palitan yung piston ring at linisan yan, pati yung valve. Doon sa may ano, connecting rod, yun yung kailangan siguro to palitan kasi may abnormal clearance na siya. So yun, this is AutoBoyz Zone. Maraming salamat sa pakikinig. Naway nakakuha kayo ng kunting kaalaman yung tunog. So minsan yung tunog nanggaling sa spring, hindi nanggaling sa luwag na valve. Yung usok naman minsan sa dito sa piston ring or oil ring, pagka nagsusunog ng puting usok. Tapos yung maingay dyan, itong piston pin din niya eh, maluwag na. Ayan o, may clearance na rin, abnormal clearance. Puro mga abnormal clearance lang, hindi naman ganun kalala, pero dahil internal parts yan, may tendency talaga na uh, mag-iingay at uh, kailangan palitan. So yan ang ano natin. So this is AutoBoyz Zone. Maraming salamat.
Make, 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 make the ground.